good day mga kaplo eh panoorin natin kung gaano kamahal ng, Pilipin, ng bawat Pilipino si Pangulong Rua Duterte siya lang talaga yung presidente ramdam mo na mahal na mahal bansang Pilipinas at ang mamayan ng mga Pilipino panoorin natin to kahit ako napaluwa rin eh kapag si Duterte na yung nagsasalita makikinig at talaga namang tag sa puso bawat linya panoorin natin to mga kaplo sana supporta natin ng team Duterte boot straight po tayo salamat mga kaplo para sa pagbabago ng Pilipinas supporta natin Watch Pau ang kaligayahan sa puso ko Ah, ito na. Mga mahal kong kababayan, tayo po ay tumayo. Atin pong salubungin ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo na dapat magkita-kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga... Bubunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, eh, Siyamba ko yung lungkot at alam ko yan. Kasi ganoon rin ako noon. Uh, almost three years sa labas ako nagtatrabaho. Well, nagtitraining para pagka uh, sa connection ko sa pagka-abogado. Kaya, OFW, yan ang pinakamasarap na magkikinig ako. OFW, mabuhay kayong lahat. At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin makaipon ng pera para sa pamilya natin. Kasi, well, you know, it to take about seven to ten years bago mawala itong sitwasyon natin na ganito. But in the meantime, that we are not really ready economically to provide opportunities na trabaho para sa lahat, then I said, uh, napipilitan tayo dito maghanap ng trabaho para sa ating mga pamilya kaya ako ngayon dito this is not the first time that I have kaharap ko kayo at uh, tangkapin na lang natin kung ano ang nasa palad natin at uh, magdasal tayo na yung pagod ninyo ngayon dito ang makinabang ang mga pamilya ninyo at ang mga anak ninyo. Mabuhay kayong OFW.